Hello guys, good morning. Kain tayo. Paalala ko lang guys sa mga babae dyan guys. Pag kayo naghanap ng lalaki, huwag puro pogi ang hanapin nyo. Kasi nahirapan na ako magtago.
Magtago ng pinaksiw. <laughs>
Pag puro pogi guys, hirap na hirap na ako magtago guys.
Magtago ng pinaksiw guys. Ayan. <laughs> Pinaksiw galunggong guys. <laughs> Yan, ulam namin guys sa umaga guys. <laughs> Galunggong. Ulam namin guys. Yan o. Yan. Kain guys. Nahirapan na siya magtago guys ng pinaksiw niyang galunggong. <laughs>
<clears throat>
Lagi yan. Ano?
Tama na eh. Upload mo, upload mo.
Ano ba yan?
Wala pa nga. Hindi pa tapos.
Kain tayong galunggong guys. Pinaksiw na Gigi. And guys ha, tandaan nyo yung sinasabi ko guys, lalo sa mga babae dyan, mga single mom, huwag puro pogi hanapin nyo guys. Hirap na hirap na ako magtago. Maawa naman din kayo. Hindi na ako makalabas-labas sa lungga ko guys.
Para na siyang sinuka ng pating guys.
Agoy.
<laughs> Kakatago.
Nom nom.
Mga ako ng isda guys.
Ganda mama.
Hirap to guys, yung maliit lang guys isda guys. Wala kasing malaking isda. Kaya galunggong na muna. Hmm. Tawa.